Magandang araw mga kalahi. Ngayong araw tatalakayin ko sa inyo ang isa na namang bagong yugto ng digmaan sa Southeast Asia, kung saan sa isang liblib na bahagi ng Southeast Asia muling sumiklab ang dugong bakbakan sa pagitan ng dalawang magkapitbahay na bansa. Sa makasaysayang templo ang naging sentro ng digmaan, isang sagradong lugar na dapat sana ay simbolo ng kapayapaan na tinawag itong Preah Vihear Temple. Isang pangyayari ang yumanig sa buong mundo, kung saan ang bansang Cambodia ay pinaulanan di umano ng mga missile bombs ang bansang Thailand na nagresulta sa pagkasawi ng maraming inosenteng sibilyan. Sino nga ba ang unang umatake? Saan nga ba talaga nag-ugat ang lahat ng ito? At bakit ito nauwi sa madugong engkwentro ang dalawang magkapitbahay na bansang ito hanggang ngayon? Yan ang tatalakayin natin sa video na to. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel na to, please consider to subscribe and hit the bell notification para ma-update ka sa mga susunod pa natin video tulad nito. Maraming salamat. Bago natin talakayin ang lahat, balikan muna natin ang madilim at madugong kwento ng marahas na simula ng hidwaan sa pagitan ng dalawang bansang ito. Isang alitang pinalala ng kasaysayan, isang hidwaan na ungkat ngayon na posibleng lumala at mauwi sa mas marahas pang digmaan kumpara sa mga naging labanan nila sa mga nagdaang taon. Bago pa man sumiklab ang digmaan sa pagitan ng dalawang magkapitbahay na bansang ito, noong nineteenth century, ang borders ng Cambodia at Thailand kung saan nandun ang Preah Vihear Temple ay binago sa panahon ng Franco-Siamese Treaties noong nineteen oh four to nineteen oh seven. Ang Franco-Siamese Treaties ay isang uri ng kasunduang nilagdaan sa pagitan ng France at Siam na kilala ngayon bilang bansang Thailand noong panahon ng kolonyalismo, partikular na mula eighteen ninety-three hanggang nineteen oh seven, kung saan nabawasan ng mga teritoryo ang Thailand at lumawak naman ang kontrol ng France sa Cambodia na nooy bahagi ng French Indochina. Sa paglipas ng mga dekada, taong nineteen sixty-two, idineklara ng International Court of Justice na ang templo ay bahagi ng Cambodia. Subalit kahit pa idineklara ito ng I C J, nanatili pa rin ang hindi pagiging malinaw sa mga borders. Kaya sa kabila ng desisyong ito, hindi kailanman tuluyang tinanggap ng maraming mamamayan ng Thailand ang desisyon.
Taong two thousand eight, nagsimula sa mas malalim pang alitan ang dalawang bansa dahil ang bansang Cambodia ay idinagdag ang Preah Vihear Temple sa listahan ng UNESCO World Heritage Sites para sa pagkilala sa pambansang simbolo ng kasarinlan, kultura at kasaysayan ng kanilang lahi. Pero para sa gobyerno ng Thailand, ito ay insulto sa kanila at isa itong banta sa kanilang soberanya, bagay na naging simula ng sunod-sunod na insidente sa mga borders.
รัฐบาลได้สั่งการและกำชับ
My government has ordered security forces to preserve peace and our sovereignty and to ensure those living along the border are safe and to maintain calm.
Pagsapit ng buwan ng Oktubre sa kaparehong taon two thousand eight, nagkaroon ng engkwentro ang mga armadong grupo ng dalawang bansa. Tatlong sundalo ang naiulat na nasawi, marami ang sugatan at dose-dose ng mga sibilyan ang nadamay sa paligid ng templong pinag-aagawan. Paglipas ng ilang taon, taong two thousand eleven, nagkaroon ng mas matinding sagupaan ang magkabilang panig. Sa loob ng ilang linggo, ang paligid ng templo sa border ay pinaulanan ng mga bala ng hindi pangkaraniwang armas tulad ng mortar, R P G at tear gas. May mga ulat na marami ring cluster munitions ang ginamit, mga rocket launchers at matataas na kalibre ng baril sa ilang linggong digmaan, mga uri ng armas na ipinagbabawal sa maraming bahagi ng mundo.
Thai and Cambodian troops have exchanged rockets and gunfire.
Ayon sa mga ulat, higit one hundred missile ang pinakawalan ng Thailand patungo sa mga posisyon ng Cambodia noon. Rumesbak naman ang Cambodia sa parehong paraan, kaya nauwi ito sa walang tigil na putukan sa loob ng ilang linggo.
thirteen people are reported dead in the confrontation that's been going on for the past five days.
Maging ang mismong templo ng Preah Vihear ay na-damage ng mga bomba. Marami ang mga taong misteryosong nawala. Libo-libong tao mula sa magkabilang panig ang napilitang lumikas mula sa kani-kanilang tahanan. Hindi lamang ito simpleng agawan ng lupa. Ang tunay na dahilan ng marahas na hidwaan ay mas malalim. Parehong bansa ang nagtuturing sa Preah Vihear bilang simbolo ng kanilang pagkakakilanlan. Ang temple ay hindi lang bato, kundi alaala ng dalawang magkapitbahay na bansa sa kani-kanilang makasaysayang kaharian. Ang mga lider naman ng Thailand at Cambodia ay ginamit ang labanang ito upang palakasin ang kanilang impluwensya sa loob ng kani-kanilang teritoryo at naging mabisang sandata upang ilihis ang atensyon mula sa problema ng pamahalaan ng isa't isa. Ang mga balita naman mula sa magkabilang panig ay siya naman nagpalala sa galit ng mamamayan ng isa't isa. Mga pekeng ulat, Exaggerated claims at propaganda ang naging dahilan upang lumala ang hidwaan ng magkabilang panig. Ang mga malalapit na bansa gaya ng Vietnam at China, imbis na mamagitan, meron di umano silang interes sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpapalala ng tensyon sa dalawang bansa. Kaya ang agawan ng teritoryo sa border ay mas lalong lumawak ang tensyon sa Southeast Asia. Sa pagpapatuloy ng digmaan noong two thousand eleven, pumagitna ang United Nations at mga leader ng ASEAN. Nanawagan sila ng tigil putukan sa isa't isa. Humingi ng mapayapang resolution. Kaya pagsapit ng June two thousand eleven, nagdesisyon ang International Court of Justice na dapat iwasan ng dalawang bansa ang karahasan at maglagay ng military free zone sa paligid ng templo. Bagay na naging dahilan naman upang kusa na lang humupa ang putukan. Ngunit ang tensyon ay nanatili pa rin sa mga panahon na yon, magpasa hanggang ngayon.
In consequence, the second operative paragraph required Thailand to withdraw from that territory the Thai military or police forces or other guards or keepers that were stationed there.
Pagsapit naman ng ikalawang buwan ng kasalukuyang taon two thousand twenty-five, muli na naman naungkat ang hidwaan ng magkapitbahay na bansang ito, kung saan noong Pebrero thirteen, two thousand twenty-five, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Thai authorities at ilang Cambodian turista nang hindi pinayagang umawit di umano ng kanilang pambansang awit sa Prasat Ta Muen Thom Temple, isang lugar na matagal nang may hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng dalawang bansa. Noong pagsapit naman ng buwan May twenty-eight, isang insidente ng saglit na palitan ng putok ang naiulat sa pagitan ng mga sundalo ng Thailand at Cambodia na nagresulta sa pagkasawi ng isang Cambodian personnel. Sa kabila ng mga pagsubok na mapahupa ang tensyon, nanatili ang pag-iingat sa magkabilang panig, kaya't pansamantalang isinara ang ilang border checkpoints. Kinabukasan, nagsagawa ng dialogo ang mga kinatawan ng militar ng Thailand at Cambodia upang maiwasan ang lalong paglala ng sitwasyon kaugnay sa insidenteng nangyari. Kaya bilang tugon, ipinahayag ni Cambodian Prime Minister Hun Manet na nais niyang idulog ang isyu sa International Court of Justice sa layuning mapanatili ang kapayapaan at iwasan ang anumang di kanais-nais na kaganapan sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, binigyan diin naman ito ni Thailand Acting Prime Minister Phumtham Wechayachai na parehong panig ay hindi nagnanais na palalain pa ang sitwasyon at itinuturing ito na natapos na ang naturang usapin. Ang buong akala ng magkabilang panig, tapos na ang lahat. Pagkatapos ng negotiation ng magkabilang panig, meron pa pala isang hindi inaasahang mangyayari. Bagay na yumanig sa dalawang magkapitbahay na bansa at naging usap-usapan at headline ng mga balita sa buong mundo. Dahil nitong nakaraan July twenty-four, two thousand twenty-five, lumala ang hidwaan sa pinakamalalang yugto ng kaguluhan. Maraming lugar sa mga borders, kabilang ang Ta Muen Thom Temple at Preah Vihear area ang naging sentro ng malalakas na bombahan, artillery fire at rocket launchers mula sa magkabilang panig. Ayon sa ulat ng Al Jazeera, nagsisihan ang Thailand at Cambodia kung sino ang nauna sa panibagong bakbakan na sumiklab malapit sa pinagtatalunang templo ng Ta Moan Thom na matatagpuan sa border na bahagi ng Oddar Meanchey Province sa hilagang kanluran bahagi ng Cambodia. Ayon sa Cambodia, gumamit ng anim na F sixteen fighter jets cluster bombs ang Thailand. Naglunsad di umano ito ng airstrike sa Cambodian military positions. Kaya sinagot naman ng Phnom Penh ang batikos ng Cambodia na umaakusa sa Thailand ng premeditated aggression at war crimes na umano'y paggamit nito ng cluster bombs at pagdamay nito sa mga cultural off-limit sites. Ayon sa Cambodia, bilang tugon sa ginawang pambobomba ng Thailand gamit ang Thai F sixteen fighter jets, nag-deploy ang Cambodia ng rocket fire. May ulat ng pagsalakay sa petrol station sa Sisaket Province na nagresulta sa pagkamatay ng labing isang sibilyan at isang sundalo. thirty-two katao ang kabuuang nasawi mula nang sumiklab ang sagupaan ng magkabilang panig nitong nakaraan. nineteen Thailanders kasama ang thirteen civilians at anim na sundalo, habang ang thirteen naman ay mula sa Cambodian civilians. Posible pa di umano na tumaas ang bilang kapag hindi agad napahinto ang digmaang ito. Mahigit fifty-eight thousand katao mula sa Thailand at twenty-three thousand mula sa Cambodian ang napilitang lumikas, habang libo-libong pamilya naman ang nawalan ng tahanan. Samantala, ang Thailand Acting Prime Minister naman na si Phumtham Wechayachai ay nagbabala sa nangyari di umanong kaguluhan ay posible di umanong maging mitsa ng malawakang digmaan ng dalawang bansa. Ang ilang bansa tulad ng Japan ay nananawagan ng tigil putukan, ngunit hindi ito pinakikinggan ng bansang Thailand. Samantala, ang bansang Cambodia naman ay tumawag sa United Nations Security Council ng emergency meeting ang umaakusa sa Thailand aggression at paglabag sa international law. Nananawagan ito ng ceasefire. Sa gitna ng kaguluhang ito, meron isa umano'y nag-leak na tawag sa telepono ni punong ministro ng Thailand na si Paetongtarn Shinawatra kay Cambodian leader Hun Sen ang lumutang sa publiko. Itinuturing ito ng marami bilang isang palpak na hakbang sa diplomasya. Nagbunga ito ng pagbagsak ng coalition government kung saan kasapi ang Bhumjaithai Party at nagdulot ng matinding political backlash sa loob ng bansa. Ang kasalukuyang labanan ng dalawang magkapitbahay na bansa ay itinuturing ito na isa sa pinakamatindi at pinakamarahas simula sa nakalipas na labing apat na taon. Mula sa sagradong alaala, sinaunang templo hanggang sa modernong missile war zone, ang sitwasyong ito ay sumasalamin sa mapanganib na lakad na pamahalaan ng magkabilang panig. Sa pagputok ng mga kanyon at pag-ugong ng mga eroplano sa himpapawid, muling nayanig ang mga borders ng magkabilang panig. Alitan na matagal nang nakabaon sa kasaysayan, muling sumambulat, nag-iwan ng abo, luha at tanong. Sa kabila ng mga panawagan ng kapayapaan, nanatiling lantad ang mga bakas ng tiwala. At habang itinuturo ng bawat isa ang sisi sa isa't isa, ang tunay na biktima ay nanatili, ang mga inosenteng sibilyan, ang kanilang mga tahanan, ang kanilang kinabukasan. Ako nga pala si Satar, at ito ang isang digmaang hindi lamang isinalang sa politika, kundi sa kasaysayang hindi pa rin buo ang sugat. Maraming salamat sa panunood.